Mga ka-sports, alam ko pinag-usapan na natin ang final twelve lineup ng Gilas Pilipinas para sa thirty-third S E A Games at grabe, overkill daw talaga. Sa sobrang lalim ng lineup, may height, may shooters at may veterans. Parang pang Asia Cup o pang World Cup ang dating. Pero teka mga ka-sports, hindi lang basta-basta ang haharapin ng Gilas ngayon. Nasa bracket nila ang Guam, New Zealand at Australia. Mga bansang may solid basketball system at matinding players. Kaya sa video na to, aalamin natin kung gaano kahanda ang Gilas laban sa mga ito. At baka maraming analyst ang naniniwalang kayang-kaya ng Pilipinas na magka-gold. Kung trip mo po ang ganitong content, paiwan na follow at pa-subscribe na din. Tara, simulan na natin. Ang Gilas ngayon, pinamumunuan ni na Justin Brownlee, Ange Kouame at Ray Parks Junior May dagdag na energy sa ilalim sina Mike Phillips at kay Manny Ladi. Habang sina Thirdy Ravena, Dave Ildefonso at, at Remy Martin naman ang magdadala ng bilis at explosiveness sa backcourt. Sa ilalim ng bagong coach na si Norman Black, mas magiging maayos ang ball movement at depensa at sa execution, bagay na kailangan nila kontra sa mas disiplina at mas malalaking kalaban. Patungkol naman sa kalaban nila sa Guam, don't underestimate Guam. Ito ang madalas sabihin ng mga analyst. Kahit maliit na bansa, may mga Phil-Am players sila na galing sa U S college system. Kilala ang Guam sa physical defense at outside shooting. Noong huli silang nakaharap ng Gilas sa FIBA qualifiers, muntik pa tayong malaglag sa unang half bago tayo nakabawi. Pero ngayon, ibang usapan. Sa lineup natin na may Ange Kouame sa ilalim at Brownlee sa wing, mahihirapan ang Guam sa interior defense. Dagdag pa ang bilis ni na Remy Martin at Thirdy Ravena na kayang mag-break ng zone sa defense nila. Ang kailang, huwag hayaang makarhythm ang Guam sa three-point line dahil nga mga ka-sports, once makontrol natin ang perimeter, automatic na yan, Gilas all the way. Patungkol naman sa New Zealand, ito na ang real test bago ang medal round. Ang New Zealand, kilala sa strong fundamentals at high basketball I Q. May mga players sila na galing sa N B L or National Basketball League, kaya mataas ang intensity sa bawat laro. Last time, nakita ang Gilas at New Zealand. Doon natin nakita kung gaano kahalaga ang size at depensa. Pero ngayon, advantage na tayo dahil sa Twin Towers combo ni Kouame at Phillips, mas kaya nating sabayan ang Kiwi frontcourt. Mga ka-sports, ang kailangan lang bantayan ng Gilas ay ang physical screen ng New Zealand at ang kick-out passing game nila sa corners. Kung masustain ng Gilas ang depensa sa first half, siguradong tatakbo na ang laro pabor sa atin dahil nga sa explosiveness ng ating guards. Dito rin magiging mahalaga si Jason Brickman para kontrolado ang tempo at hindi madala sa larong pisikal. Patungkol naman sa Australia, ito ang pinakamalaking hamon. Kahit sa S E A Games level, minsan nagpapadala ang Australia ng developmental team na halos kasing galing ng mga N B L players.
Mataas, mabilis at matitibay sa depensa. Parang mirror image na gusto nating maging Gilas. Kaya mga ka-sports, anong advantage natin ngayon? Una, may naturalized big tayo kagaya ni Kouame. Pangalawa, may world-class scorer tayo kagaya ni Brownlee. Pangatlo, may deep rotation with athletic wings katulad nila Thirdy, Parks at Ildefonso. Kung papasok ang outside shooting ni na Wright at Parks at may pasok agad ni Remy Martin ang kanyang bilis, posibleng magtuloy-tuloy ang momentum ng Gilas laban sa Australia. Ang key sa laban na to, rebounding at ball movement. Pag nagawa natin ang paraan ng depensa ng Australia, siguradong lalabas ang experience ni Coach Norman Black sa endgame. Sa totoo lang mga ka-sport, hindi lang basta lakas ang meron sa Gilas ngayon. Meron silang chemistry, balance at focus na matagal nang hinahanap ng mga fans. At kung titignan mo ang tatlong kalaban, Guam, New Zealand at Australia, lahat ng ito ay may kalidad. Pero sa Gilas Pilipinas pa rin ang pinakakumpleto sa lineup. Kaya't maraming eksperto ang nagsasabi, kung hindi pa ngayon mananalo ng gold, kailan pa? Kaya mga ka-sports, walang duda. Handa na po ang Gilas Pilipinas para sa SEA Games, overkill sa lineup, solid sa chemistry at puno ng puso. Kung kaya nating sabayan ang Australia at New Zealand, siguradong walang makakapigil sa atin sa gold. Ikaw mga ka-sports, sa tingin mo, kaya bang isweep ng Gilas ang SEA Games? I-comment mo sa ibaba at sabay-sabay nating isigaw, Laban Pilipinas Puso. At huwag kalimutan mag-iwan ng subscribe, pa-hit na notification bell at pa-share na din sa video na ito. So paano? Ingat po kayo.